Alright, good morning. Ayan oh, makapal na oh. Saan na? Ah, saan na yung maglilinis? Ah! Diyan ka magpa-park? Ayan oh. Linabas na niya yung Mazda niya. Kabarbers, mega mega love shout out. Ayan, ang Joy Joy's Daddy. Yan, linisan namin yung sasakyan ko at gagamitin namin bukas panghatid ng mga bata. Iisa lang kasi ang car park namin sa loob. Kaya dito lang ang isang kawawa ang aking Subaru. Kumusta ang Burias? Lamig. Ayan. Ayan po. Ay, hindi mo nakuha yung ano? Brush? Ha? Ah, okay. <coughs> Ayan. Magdamag na snow. Opo, grabe ang snow. <laughs> Ano ba yan? Kunti pa lang to, mga January. Halos hindi mo makita yung sasakyan pagka oo, ganyan. Ganyan kakapal.
First days namin ng snow ngayon. Ito ang gamit ng JoyJoy. Lamig, para kaming nasa freezer. Para kaming nasa freezer. Ayan oh, halo-halo. Para halo-halo sana. <laughs> Maganda pagka maglaro, pero pagka araw-araw naman ako. Good morning, Daddy.
Morning.
<laughs> Sabi niya ako daw maglilinis.
Morning.
<laughs> Si Ka-Barbers nandito.
Morning sa lahat ng fans ni Arian, ni JoyJoy,
Hindi nila alam ang Arian. JoyJoy ang alam nila.
JoyJoy Official.
Hello sir daw, sabi ni Ka-Barbers ng Burias.
Hi. Hello din dyan sa inyong lahat.
Malambot pagka maglilinis ka agad.
Bukas yan, mga
Pero pag pinabayaan, bukas ka pa maglilinis, nako.
kapit na yan. Parang sinimento na.
Kumapit na yung mga ano. Ayan.
Bukas pa yan, parang sinimento na sa ano, sasakyan. Ito ang gagamitin pagka tumigas na. Ito, yung sharp.
Kaskasin. Wala pang naglilinis, Daddy. Ah. Siguro bukas. Bukas maraming maglilinis kasi pasukan bukas. Or baka mamaya pa. Mga tulog pa ang mga tao. Oh, may ano doon, oh. May uwak. <laughs> Ano bang Tagalog ng uwak?
Oh.
Uwak din?
Pro.
<laughs> English yun, Daddy. Ikaw naman.
Tagalog. Pro.
Pamatalinong nililinis. Oh. Bakit naman?
Ipapalit mo ba si Mazda dito?
Hindi, ito na. Tapos ko na ron. Oh.
Hindi ba yun may number?
Wala.
Wala?
Dito sa likod nun.
Oh, okay.
Sa likod ng nagparkingan na. Ano
Anong oras natin ngayon?
10:30.
10:30 ng umaga.
11:30 dyan sa kanila.
Advance kayo dyan ng 1 hour yata. Yan, madali lang maglinis pagka ano, agad-agad lilinisan kasi malambot lang yung snow. Pero pag kinabukasan mo pa lilinisan yan, matigas na.
Papasok kasi sa ano to, kaya lilinisan. Pasok sa garahe.
Yan ang ipapasok sa garahe ngayon dahil gagamitin ni JoyJoy bukas. Oh yeah. So advance kayo ng 1 hour. Pero yung mga puno, wala nang snow. Puro balot ng snow ang mga sasakyan. Ito oh. Pag bukas pa ito lilinisin, wala na. Matigas na. Ayan. Marami na rin naglinis.
Malapit nang matapos. Maghihintay yata yan, Dad. <laughs> Parang hinihintay nila ang aming parking lot. Linisan mo lahat sa tuktok, Dad, kasi pag nasa garahe, magpa-flood ang garahe.
Ano yun?
Ha?
Papunta sa
Lusaw na?
Sa garahe.
Oo nga. Lusaw na, pero basa naman na ang garahe natin.
Naghihintay siguro.
Hindi, baka naghihintay ng ano.
Ano yan? Naghihintay siya.
Ito mga building ng mga matatanda. Pati ito. Yan.
Pag matanda ka na, diyan ka na ilalagay.
<laughs> Ikaw yata, ilalagay ka ng anak mo dyan sa... <laughs> Sabi ni Joy, ni Josh. Sabi ko sa kanya, "Saan mo kami ilalagay pag matanda?" Eh di dyan, sabi niya. <laughs> Sabi ko, "Ha? Wag naman."
Ilang taon na lang.
<laughs>
Ilang taon na lang, uwi na ako.
Gustong mag for good ang Joy Joy's daddy. Wala, hindi ano yan, hindi nakabukas.
Naghihintay talaga itong... Dito kasi hindi lahat, ano, pwede kang mag-park. Katulad niya, ito pwede. Free parking ito. Pero paglampas dito sa araw na to, dito, hindi ka na pwede kung wala kang sticker. <clears throat> Ay! Ayan, Daddy. Binuksan ni Daddy na walang ano. Kunin ko na to. Ilagay mo sa ano? Sa car mo? Dad? Ilagay mo ito doon? <coughs> Buksan mo nga Rod, ilagay ko. Tapos na kaming maglinis. Pati yan? Pati yan?
Ano lang dito?
Hindi mo gagamitin.
Hindi. Meron ako doon.
Ah, meron ka ba? Kala ko ilagay niya sa Mazda niya. Sabi siguro nito, ang arte nitong... Hindi na ako sasakay.
Ha?
Hindi na ako sasakay.
Bakit?
Ha?
Ang park ko. Masyadong close yun doon.
Eh, dapat inano mo dito. Dalawa na silang nag-aabang, oh. Hindi makaatras. Pwede ba? Tama na yan? Sakay na nga rin ako. Saan ka ba dadaan? Okay, sasakay ako. Mag-round tayo, guys. Hinihintay ko talaga yata. Alright. Ah. Masyadong sabi ko, ay, ay, ay. Pinark ko kasi.
Ang ganda-ganda nitong.
Ganyan, oh.
Ganda-ganda nitong ano, Subaru. Walang problema sa snow. Basta yan, hindi na makaalis.
Oh, saan na yun? Wala na yung naghihintay sa pwesto namin.
Doon po ba doon sa likod?
Ah, nandyan na. Ay, oo nga. Ganito ang kalsada ng Canada.
Wala naman, hindi pa bumalik. Hindi na nakita yata na alis na tayo.
Ang init naman ng heating mo.
Hindi na siya kaalis. Hindi talaga ang promise.
Ito ba, itong ipipresko pagka ano?
Yan, dalawa.
Dalawa? Matagal ko nang dinadrive ito pero hindi ko pa alam yung pindot-pindot.
Ang aircon nito, AC.
Okay. Siyempre, easy. Alam ko yun. <laughs> Salamat ka, Barbers. Pagdating namin doon sa garahe, i-end ko na rin ito. Thank you sa pag-stay.
Oh, init. Sino bang nandyan?
Si Ka Barbers.
Boreas. Layo lang kasi ng Boreas. Gandang Boreas kung maging peaceful.
Bah, peaceful naman din. Shout out sa dalawa. Asan na kaya sina Gibson? Minessage ko sila.
Oo na, alas
Alas 12 na na. Sa bagay, alas 12 na.
11.
Ayan, mga sasakyan. Na-cover ng snow. Ba, hindi ano yung ano ah. Yung brown car na yan, yan ang carpool namin. Hindi masyadong cover dito.
Oh, pilapitan. Ayan, sa loob marami.
Yeah, prepare na for tomorrow. <clears throat> Bye-bye, guys. Ayan na. Papasok na sa ano. Nakuha mo yan, yung ano? Clicker, clicker. Bye-bye! Mawawala kasi ang signal dito sa basement namin.
Ano lang mawala.